Hindi bababa sa apatnapu't tatlong katao ang nasawi habang dose-dosena naman ang nasugatan matapos na sumiklab ang sunog sa pitong palapag na building. Ito ay mataas na, o mataas na lugar sa Bangladesh capital ng Dhaka, ayon yan kay Bangladesh Health Minister Samanta Lal Sen. Ayon kay Sen, hindi naman bababa sa apatnapu na nasugatan ang ginagamot na sa main burn hospital ng lungsod. Batay sa inisyal na impormasyon ng kanilang fire department, nagsimula ang sunog sa kilalang biryani restaurant sa naturang lugar bandang alas nuwebe, uh, o alas nuwebe ng gabi yan kahapon. Kaagad naman itong kumalat sa itaas ng palapag na naging dahilan ng pagka-trap ng iba pang mga tao. Nakontrol ng bombero ang sunog sa loob ng dalawang oras. Nasagip naman nilang buhay ang pitungput limang katao ayon yan sa Fire Department ng Bangladesh. Ang naturang gusali ay pinangunahan o pangunahing naglalaman ng mga restaurant kasama ng ilang mga tindahan na da- at ng damit at mobile phone. Ang mga sunog ng, sa mga apartment building at factory complex naman ay karaniwan na sa Bangladesh dahil yan sa mahinang pagpapatupad ng safety rules. Noong Hulyo ng taong dos mil twenty-one, hindi bababa sa limampu't dalawang katao ang nasawi, kabilang ang maraming mga bata nang sumiklab naman ang apoy sa isang food processing factory. Binalaan ni Russian President Vladimir Putin ng Western countries kapag itunuloy nila ang pagpapadala ng mga sundalo sa Ukraine. Sinabi nito na hindi sila magdadalawang isip na gumawa ng hakbang na hindi magugustuhan ng mga bansa kapag itunuloy nila ang kanilang plano. Isinagawa ni Putin ang pahayag sa kanyang State of the Nation Address kung saan inakusahan nito ang mga Western countries sa arms races. Iginiit nito na ang Western countries ang nag-uudyok ng kaguluhan doon sa Ukraine. Magugunitang iminungkahi ni French President Emmanuel Macron na magpadala ng mga sundalo sa Ukraine para tuluyang masupil na ang ginagawang paglusob ng Russia sa nasabing bansa. Hindi naman sinang-ayunan nito ng European Union at ilang bansa dahil yan sa lalong magdudulot umano ito ng paglala ng sitwasyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Mahigit tatlumpung news organization ang, pinap- ang pumirma sa isang open letter bilang pakikiisa sa mga journalist na nagtatrabaho sa Gaza at bilang panawagan na rin para sa kanilang proteksyon at kalayaan na makapagbalita. Ito ay pinangunahan ng Committee to Protect Journalists at pinirmahan naman ng International News Agencies at iba pang mga media outlets sa iba't ibang bah- iba't ibang bansa. Ayon yan sa liham, halos limang buwan nang nagtatrabaho ang mga journalist sa Gaza na siyang tanging impormasyon ng mga kaganapan sa Palestinian territory. Nakasaad din dito na ang mga journalist ay ang mga sibilyan, kaya nararapat lamang umano na maprotektahan sila ng Israeli authorities bilang pagsunod yan sa international law.
Base sa huling ulat ng Committee to Protect Journalists, eighty-nine na ang mga naitatalang namatay na mga journalist at media workers doon sa Gaza. Kabilang na sa mga pumirma ang Association for International Broadcasters at World Association of Newspapers at gayon na rin ang News Publishers.